Ikaw ay may dugong Hapon.
Opo.
Yes, no? And bago matapos ang episode na to sa Kwentong Pilipino, nais kong malaman, nabigyan mo ba ang sarili mo ng pagkakataon na sila ay makilala at makausap?
I did that nung nag-rebel ako, pero malabo silang makita at mahal. Hanggang sa natanggap ko lang talaga. Kasi nga, wala na tayong magagawa, wala na eh. Ano pang gagawin ko? Magsayang ng oras ko, mag, ano ng buhay ko, na yun lang gagawin ko. Hindi na lang. If I, yun yung, dun siguro nag-inject sa utak ko na, oh, wala na pala eh, wala ka namang maasahang ibang tao eh, mag-isa ka lang eh. Eh di ikaw gumawa ng destino mo, ikaw gumawa ng bagay para sa'yo.
O sa kabilang banda ba ng iyong isip, hindi ba sumagi sa isip mo na hahanapin ko sila, gusto kong makapunta ng Japan?
Hindi. <laughs> Kasi yung parte na ngayon pa nga lang eh. O sabihin na natin na, what if hinahanap ka? Anyway, what if na, tinanong yung sarili, <laughs> what if hinahanap ka? What if ikaw ay umabot sa punto na hinahanap ka pala kasi hindi nila alam kung nasaan. Naniniwala ako God will find ways. Eh. Kung kasi hindi naman yung paghihiwalay o yung mga bagay-bagay na ganyan. Kung wala siyang plan, magte-trust ako talaga.
Okay. O ito, Fame, balikan mo yung 10 taong nakalipas. Ikaw ay 18 years old. Ano ang nais mong sabihin sa kanya na bumago ng takbo ng buhay mo?
Ano, pare, say, sige, tuloy mo lang buhay mo kahit ano man pagkakamali yan, matututo ka, magandang matuto. Ayun lang. Kahit ano pa yan, iiyak ka, dudugo ka, lahat-lahat mararanasan mo yan. Pero tandaan mo, sa huli, you'll be happy. Don't forget to be happy kasi yun lang ang gusto makita ng mga taong nakapaligid sa'yo. Mga tunay na nagmamahal sa'yo. Yun lang.
Okay. 18 years old. Isipin mo nakaharap mo ang sarili mong 18 years old. Sa tingin mo, ano kaya ang sasabihin niya sa'yo ngayon?
Yung ugali ko kasi before is curious. So, siguro kung 18 ako, I will ask and ask questions. Bakit nagkaganyan ka? Parang gano'n. Bakit ayun ang pinasok mo? Pero hindi ako judgy. At the age of 18 or 16 pa lang, I don't judge people based on their physical appearance and what they look. Kaya siguro medyo marami akong <laughs> parang mga people na nakakausap din kasi wala, hindi ako like, I don't choose people. I choose the, siguro pipili lang ako yung ano lang, yung gusto kong pagsabihan ng malalalim na sekreto. Pero para pagdating naman sa person, hindi ko talaga husgahan. Kakausapin kita, respetuhin kita kahit ano ka pa. As long, kasi tao ka rin eh. Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo. At my age noon kasi, ganun na yung mindset ko. Pag tinitignan ko yung tao, ma-curious ako na, "Uy, ate, ang ganda ng tattoo mo.
Ganyan ako magtanong. Tapos hanggang sa maka-close ko siya. Pero hindi ako yung parang, kunwari, example yan sa ma-bring back ko lang. Kunwari, nagkaalitan tayo. Wala kang makiririnig sa akin na kahit anong sekretong mabubulgar sa, kahit personal pa yan, ay, di ko gagawin. Kasi alam ko yung pakiramdam na maganon. Kaya pag ako ginaganon ng mga tao, sige na, magkwento, hindi, bahala ka dyan, manigas ka dyan, hindi ako gaganti sa'yo. Kasi parang waste of time talaga siya.
Yeah. Okay. Sa darating na panahon, itong episode ng Kwentong Pilipino, maaaring mapanood ng mga anak mo. Ano ang nais mong sabihin sa kanila?
Good job, guys. <laughs> Mga anak, sana tuloy lang yung buhay at nandito si Mama. Alam ko, nandun pa rin yung chat niya, mo sa akin, especially may panganay siya. "Mommy," sabi niya, "I wish you will be an artista someday. I am so happy that you're my mommy." Mga ganun. And I hope you fulfill your dreams. Meron siyang tinuro sa akin, yung anak ko, na naka-boom sa utak ko before. Ang sabi niya sa akin is, kunwari may na broken-hearted ako, "Mama, don't focus on the things that doesn't matter. Don't focus, like, look at what's happening to the world. What can we help?" Ganon. Kasi gusto niya yung ganon. Yung talagang nagmamatter. Example, yung pagbaha, how can we help? Ganyan siya. Ganyan siya, ganyan yung anak ko. Mas wise siya sa akin. <laughs> Kaya mas minsan maghingi na lang ako advice sa kanya.
<laughs> Kumbaga, kung hindi ako nagkakamali, kumbaga yung maturity parang nasa kanya.
Oo, mature talaga siya. Kaya parang, kasi ayoko na jumawa kasi hindi naman na anak ko. Tapos matatangkad pa. Kaya, swerte ako. I feel lucky. No matter what happened to my life, nandun sila sa buhay ko. Especially sun and moon ko sila. Napakaswerte ko meron ako mga ganyan sa paligid.
Oh, papalapit ng Pasko. Ano ang nais mong sabihin sa mga magulang mo? Sa lahat ng pinagdaanan mo, sa lahat ng mga pagkakamali at bumabangon kang muli, ano ang nais mong sabihin sa kanila?
Ma, Pa, everyday ko naman nasasabi. I'm really sorry for all the mistakes that I've done. Sa lahat ng mga failures ko. Pero, ay, salamat pa rin. Salamat talaga sa lahat. Kasi, alam ko, nagiging proud pa rin <laughs> naman kayo sa akin kasi may mga little achievements man ako sa life ko. And sobrang blessed ko dumating po kayo at inadopt nyo. Araw-araw ko pong pasasalamatan yung simula na naging magulang ako, nandiyan kayo sa first boyfriend ko man to the last. Nandun kayo, minamahal nyo rin po sila na parang tunay nyo na din anak. Sobrang swerte ko po sa inyo. And I hope marami pa pong blessings na dumaan sa inyo. At yun lang po, sana po is ano, Ay papangako ko po na parang itutupad ko po lahat ng pangarap ko para maging proud din po kayo lalo sa akin. Hindi ko hahayaan sarili ko.
Okay. Maaga kang naging ina, maaga kang nagmahal. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na baguhin ang kwento ng buhay mo, babaguhin mo ba na naging ina ka ng mas maaga?
Ang pagmamahal ko, parang hindi ko rin alam eh. Kasi, ang iniisip ko kasi, parehas. Kung wari wala nang maisasagot, kung may babaguhin ako, siguro yung panahon at the age of 25 to, kaya pag sigurado na ako sa lalaki, doon ako mag-anak. At saka pag financially stable ako. Pero if learning naman, if about learning, siguro wala. Parang both yung sagot ko. Kung wala mang tapos yan. Pero pinakatama siguro, especially on our, sa henerasyon is be financially stable muna talaga. At siguraduhin yung tama na yung lalaki para sa inyo before having a kid because especially pag walang-wala talaga, kung financially wala ka, paano yung bata? I'm just lucky lang talaga.
<laughs> O, ito, Faye, tahasang tanong. Nagsisisi ka ba na naging ina ka ng mas maaga?
Sa akin, sa ngayon, hindi. Ngayon, hindi na. Siyempre, <laughs> ngayon, hindi na. Pero nung panahon ko dati, syempre, oh. Kasi nga, wala akong magawa. Like, iniwan ako eh. Buntis pa lang ako, iniwan na ako. So parang, ano gagawin ko? Akala ko di ako iiwan. May mga regrets. Pero ngayon, sa stage ko na to, na 28, I have no regrets.
Okay, maraming salamat, Faye, sa mga kaganapan ng buhay mo na sobrang-sobra na kung iba, hindi makakayanan. And alam mo, Faye, personal ako nagpapasalamat kasi nung nabanggit mo na dumaan ka sa mental health, no? Hindi mo naisipan na kitilin ang buhay mo. Diba? At least ngayon, nakikita mo ang uri ng buhay na meron pa din na nag-aantay sa'yo. Kaya bago matapos ang ating pag-uusap dito sa Kwentong Pilipino, bibigyan kita ng pagkakataon na imbitahan sila na ikaw ay i-follow nila sa lahat ng mga social media account.
Okay. <laughs> Hi everyone! So this is Paye, and a lot of people call me Fame or Paye on social media platform. Please do follow me on my social media account, which is sa Facebook is Paye, Instagram is Paye0808, and sa Twitter is Paye0808. And I hope you guys will follow also Kwentong Pilipino. Thank you po sobra sa pag-invite sa akin dito. Natutuwa lang ako, sorry. <laughs> And yun lang po. And hope to I support artists. So support me and I'll support you back. Yun lang po.
Okay, mga Kapilipino, suportahan po natin, no? Ang kanyang pronunciation po ay Paye, pero po sa akin, Pay, no? Okay, bilang pagtatapos ng ating usapan ngayon, Matalinghagang tanong. Kaya mo na bang iguhit ang pangalan mo sa langit?
Ngayon?
Yes.
Oo.
Okay.
Like, hindi naman kitira na. <laughs> Kaya ko lang, handa lang ako.
Oh.
Anytime soon.
Okay, maraming salamat, <laughs> May, sa iyong kasagutan. Mga Kapilipino, sana lahat po tayo may natutunan sa kwento ng buhay niya. Hindi hadlang kung ano ang naging kwento ng kabiguan at kamalian niya. Ang mahalaga, pinagpapatuloy niya upang mabigyan ng pagkakataong maitama ang lahat ng kanyang mga pagkakamali. Hanggang sa muli po, dito lamang sa Kwentong Pilipino.
At kwento mo ay kwento ko. Yan tayo, may isang kwentong Pilipino.